Magandang gabi po mga kalaki, alas siyete na naman po ng gabi. Bukas po, August seven na po. Sa mga lucky followers po namin na kanina pa po nag-aabang dyan. Ayan po, mamimigay po tayo ng mga lucky numbers po sa mga ipinanganak po ng January, February, March, April, May at June. Kayo po ang priority natin ngayon pong first week ng August. Ano po, kung ang birth month mo ay January to June, nako, i-comment mo na yan mga kalaki sa akin at bibigyan kita ng two digit, three digit, four digits, depende po sa gusto mo. Sabihin mo lamang po mga kalaki kung ano po ang gusto mo at ibibigay ko po sa iyo. At ang six digit lucky numbers po, ayan po mga kalaki sa taas. Pwede nyo po yan uh, tayaan mga kalaki sa lahat po ng six digit lucky numbers game. Okay? At syempre po sa mga hindi ko pa po nabibigyan ng mga lucky numbers dyan, baka birth month mo yan, aba, sabihin mo lang po sa akin. At congratulations po sa napanalo po natin ng five digit lucky numbers. Nagbigay po siya ng balata ng five thousand pesos. At syempre po mga kalaki, ibibigay ko, gusto ko po i-share yung five thousand pesos na binigay po niya para po sa mga uh, nanay po dyan na namumroblema po sa pambili po ng bigas nila. Hahati-hatiin ko po yung five, yung five thousand, siguro mga sampung nanay po ang mabibigyan natin ano po ng tigpa five hundred pesos. Okay? Pipili po ako ng mga nanay na, na talaga pong nangangailangan. Kaya sa mga lucky followers po natin na gusto ng two digit, three digit, four digit, follow lang po. Dapat naka-follow, nagsishare ng videos namin at nagko-comment. Okay, six digit, ayan po sa taas. Good luck!